Pinoy Funny Memes, Funny Videos Compilation. What's up guys? Muling nagbabalik Terdong TV. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na sigurado mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo. Aaura ka pa, ha?
Jollibee, Jollibee, may tanong kami. Alam namin na mahal ka ng lahat. Pero, mahal ka ba ni Hetty?
Siyempre, mahal ka ni Hetty. Wala si Hetty kung wala si Jollibee, di ba? Si Hetty na may malapansit kanton na buhok. Madrama din pala si Jollibee, ano? <laughs>
お兄ちゃん。お兄ちゃん。お兄ちゃん。
Bagay.
お姉ちゃん大好き。
Yun! Yamete, oni-chan!
¡Ajá! Muy bien. Bola de pendejos.
Ano yan? Parang higanting ethics naman yan. Ano, dito ba nagmula yung trend na yun? <laughs> Nako ate, may panusok din yan. Mas mahaba pa dyan. Kung kasalanan ng pagiging gwapo, patawarin niyo po ako. Hindi ka namin mapapatawad. Na-late kaya si ate. Grabe, galing niya magbalanse, no? Naku, makakadaming padjak ka dyan.
Fuck you, pangit. Hayop, di mahal ng parents.
Papare daw to paglaki.
Putang ina! Lawak ako sa torre! Tang inang yan.
Demonyo paglaki. Palupitan ng bag. Wow! Sako. Doon tayo sa case ng beer.
Mula ngayon, pinapalaya na kita. Friend na lang tayo, okay? Sorry nga pala. Mula ngayong malaya ka na,
Ang tagal na nito pero hindi talaga ano, no? Hindi nawawala sa uso.
magagawa mo na ang lahat ng gusto mo.
Nakakatawa pa rin.
Kahit masaktan man ang puso ko, tama na.
Talaga kinantahan niya yung kaibigan niya, no?
Huwag mo na akong habulin pa.
Layunin talaga naming mga Magic Knight na protektahan ng lahat ng mamamayan. Oo nga pala, kung libre ka, pwede kaya tayong magtsaa? <laughs> Aray! Emotional damage!
Hayop. Sweet naman ni Kuya. Ang sweet! Kaso hanggang friends lang talaga. Yun lang.
Aray! Emotional damage!
Pahinga ko, hati tayo. Tumigil ako. Hati tayo.
Sana all, no? Pinupulot na yung pera, no?
Ang bilis mo na. <laughs>
Talaga nakihati pa siya kay ate.
Okay, thank you very much. Blessing mo. <laughs>
Sana all may blessings!
Thank you, thank you, ingat. Ako din eh. <laughs>
Swerte nyo, ha?
Gagi, lalo na ulit ah. <laughs> Ang bilis ko ate, ang puta. <laughs>
Nangangailangan. Ano yan? Ang babastos ng mga upuan na yan!
Best in Math, Best in Science, Best in Araling Panlipunan, Most Cheerful, Best in Music, Best Dressed, Star of the Night, Star ng Taon, Pinakamaputing ngipin, at mahusay sa talapan.
Galing. Nice.
Mamaya pag-uwi ko, may pasalubong ka sa akin. Anong gusto mo?
Barbie!
Barbie pala ang gusto.
Salamat, Julie! At bilang dream come true rin ito ng namayapa niyang anak na si Judy.
Sana ba balang araw ma magkita kayong dalawa?
Parang kinabahan si Jessica dun ah.
Kokars namin guys mo. Boom! Bumabaliktad! Boom! Panis! Panis! Boom!
Ay, ay, ay.
Give a damn about a hater. Pakiko na wala nang di na matanaw. Sa kalawakan bumala makababa habang ang mata mga tropa't manatili makapaghimay. Hindi ang mundo sa pasa mo.
Alam ba ng mga nanay nyo yan, mga ineng?
Ay, nahulog ako sa'yo. Ayi! Ayi!
Di ka naman maganda. Gwapo naman BF ko. Gwapo nga ni Kuya.
Ate, pahingi naman ng poki mo.
Yan ang poki na pwedeng ibigay. <laughs> Pagpasok ko pa lang sa room, JS na agad, no? Yung pala meaning nun. Di daw kayo talo. Ayan yung subsob sa pag-aaral. Inaibag na. Grabe kayo kay Jake Zyrus. Ang galing ni Jake Zyrus, no? Talagang giling eh, no? Pag gumigiling eh. Todo bigay eh. <laughs>
Charging.
Macarena, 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 ang gaaga sabin patambak na ang chismosa. Eh, Macarena, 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 eh, ayan sila. Eh, Macarena, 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 ikaw manampal.
Araga manchismisan nila. Boss Terdong, shoutout naman ako. Matagal na ako nanonood sa'yo, di mo ko napapansin. Shoutout sa'yo, Unorthodox Gaming, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Idol Terdong, pa-shoutout naman. Ilang taon na, wala pa rin shoutout. Hahaha. Shoutout sa'yo, JB Ramos, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Di na talaga ako na shoutout dito kahit kailan, pero ayos lang, lagi pa rin ako nanonood ng video mo, Lap 3. Shoutout sa'yo, Hitachi Gaming, at maraming salamat sa panonood palagi dito sa channel. Tagal na akong gusto magpa-shoutout sa'yo, Boss Terdong. Sana next video masama na ako. Ayan, nasama ka na. Shoutout sa'yo, Felix Sanchez, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Kuya, pa-shoutout po naman, taga Vivo Aklan, Pilipinas. Shoutout sa'yo, John Sherwin Lopez, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Natawa at good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong TV, out!